Hello guys, magandang umaga. Araw ng Huwebes, panibagong vlog. Ang gagawin po namin ngayon ay continue palitada sa harap at ako naman gagawa po ako ng gabay dito sa hagdan guys. At salamat nga pala sa walang sawa niyong pagsuporta sa channel ko guys. Naway patuloy niyo akong suportahan. Paki-like na rin guys, saka paki-subscribe. So guys, i-update ko na lang kayo. Guys, nire-ready yung halo para sa design doon sa harap. Mayroon pa kasi dalawa guys na hindi ko na tapos doon sa ano. At dito naman hindi ko pa masiradaan dahil dito dadaan yung anak ko sa pag ano ng halo. Kaya ngayon dito muna ako sa hagdan. Lalagyan ko ng barandilya guys yung may layout na ito guys. Kakating lang ako ng bakal. Yes, ayan na guys, na kasi ko na napatern ko na yung sa hagdan. Pero hindi ito guys, kahoy ang ibabaw nito, guide lang ito guys. Lalagyan pa ng flat bar para sasalpak na lang yung gabay. Dito naman guys, patapos na yung dura. So guys, yung kabila na lang nilagay sa hulog doon sa gilid. Update na lang guys.
Yan na guys, minasilyahan na guys yung ano, katatapos lang kanina yung dalawa. Guys, update sa bakal sa hagdan guys. Ito na guys, oh. Kayarian. Papatong na lang dito guys yung ano, yung gabay na orderin. No order pa guys. Kahoy. Yan. Yan siya guys. Oh. Kaya flat bar to dahil ipapatong dito yung kahoy. Yung gabay, kaganon. Tapos yun dito naman sa harap. Yan, namasilyahan na guys. Oh. Mamaya titingnan natin sa baba kung ano yung forma. Okay guys, mamaya update na lang. Okay guys. Update sa trabaho guys. Pati yung dun sa baba. Okay guys. Ayan na guys yung ano. Pati yung bakal guys. Hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Salamat sa lahat. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa channel ko guys, sa mga viewers at subscribers. Salamat sa inyo. Shout out sa inyo lahat guys. Papaalam na po ako sa vlog ko. Sige, bye, bye bye.